Eh, ngayon, brother, kami kasi, brother, na mga nak-EMGS na mga nangyari na inaano daw ng shokoy.
Ay, oo, brother.
Mga sirena.
Nako,
Eh, ako, alam ko naman na ikaw isang magaling maninisid sa dagat.
Brother.
Eh, bukod sa maninisid sa dagat, brother, eh, marami kang karanasan na pati sa mga babae, sinisisid mo daw din.
Kalahating oras bago. Ah, <laughs> grabe naman. <laughs> Grabe, brother. <laughs> Ah, sige, brother.
Ngayon guys, expert guys sa paninisid guys, hindi lang sa dagat, pati sa
Daga? Ay, gato, grabe naman. Grabe naman sa daga. Dagat? Oo.
<laughs> Ngayon, ano masabi mo naman, brother, na isang magaling maninisid?
Oo.
Kailangan ba ilabas yung dila?
Hindi, tama lang, <laughs> brother. Pag di mo na kaya, labas talaga. Oo. So, ganito, brother, pagka kinakamayan ka talaga, brother, ng halimbawa, shokoy, ito ganyan.
Shokoy.
Yung sinasabi nila, brother, ng hawak ng paa, brother, hindi masama yun.
Oo.
Oo. Kaya sila inaano na hinawakan ng paa nila, dapat kamay din hawak nila. Nakikipagkamustahan lang yun. Kamusta kayo sa lupa?
Kamusta kayo, no?
Kamusta din kayo sa dagat? Ganun lang yun.
Ganun.
Kaso bastos tayong mga iba, naliligo.
Pero ikaw kasi, brother, nagtataka din ako sa'yo.
Paa. Oo.
Eh, pag nakikipagkumustahan ka daw, sa hita ka daw humahawak eh.
Ay, yun naman, brother. Alam mo naman kasi, brother, yung mga shokoy kasi, may mga babae din.
Eh, ibig sabihin, wala palang shokoy sa dagat. Ikaw yung shokoy.
Ay, <laughs> grabe naman. Ikaw si Ukoy. <laughs> Si Kukoy naninig.
Ito guys, magaling talaga sumisid.
<laughs>
Magaling sumisid. Eh, sa pagsisisid pa lang guys, pag naglalangoyan, sinisisid niya na talaga.
Grabe. Oo. Grabe naman. <laughs> Sisid sa dagat. Grabe. Thank you for watching, guys. Grabe. <laughs>